Hello, hello, hello. What's up, guys? Good morning, good morning, everyone. Here I am again, the Pearl of the Orient Mutya TV is now back in this altar this very morning of Wednesday, guys, no? So, kumusta po at mapagpalang araw sa inyong lahat. At ito na naman po muli tayo, guys, sa umagang ito. Okay, to witness again the beauty of our nature for this very day. To all my friend who newly tawag nito, no, bago pa nga na nagsubaybay sa channel natin, no? Huwag kalimutang mag-subscribe, guys, okay? At huwag ding kalimutang i-hit ang notification bell so that you can follow my channel, guys, okay? So ngayong umagang ito, ipapakita naman natin yung ating mga mutya, no? Okay, this very morning. Alright, shout out sa ating mga kaibigan, no, throughout the world. Okay, always, always watching in my channel. Thank you so much, guys. No? Luzon, Visayas, and Mindanao, here in Philippines, and even the Southeast Asia, to all our friends there. How are you? Okay, this morning, guys, I would like to ano, pakita, no? Okay, to see the beauty of this very nature natin, guys, okay? Mga mutya natin at mga kagamitang pangkalikasan, no? Okay, so ayan mga kaibigan, no? So atin pong itatanyag sa inyo sa umagang ito kung anong meron ngayon, no? Sa araw na ito. Okay, so unahin natin una. Ito may ano ako dito, guys, ano? May mutya ako ng apoy. Ayan. Yan ang hiyas ng apoy. Ayan. Okay, may dalawa tayo. At saka ito ang mutya ng lupa. Look at this, guys. Yan ang mutya ng lupa. Pero yan, guys, ay tumatagos. Ayan, no? Ang mutya ng lupa. Ayan. Okay, matibay sa proteksyon spiritual at ganoon na rin sa tinatawag nating pampaswerteng hatid, no, sa buhay natin. Tingnan nyo ang mutya ng lupa natin, guys. Okay. Yan. Pagka siya po ay nailawan natin po, ayan. Okay. Nag-aalab na aura po. Ayan. Mayroon siyang pag-aalab, no, sa loob. Isang nagbabagang ano, liwanag, no, sa loob ng mutya ng ating lupa. Ayan, ang mutya o hiyas ng lupa. Napakatindi. So, meron tayong apoy. Ayan, ang apoy at ang lupa. Okay? So, yan po ang dalawang mutya natin ng apoy at saka yung lupa natin, mga kaibigan. Alright. So, ako'y meron din dito, guys, tingnan nyo.
Lapit natin sa inyo. Ayan. Tingnan nyo guys. Okay. Isang hiyas na kakaiba. Ayan o. Ayan. Napakaliwanag na aura. Ayan guys oh. Ayan. Okay. Kung ating titingnan, look at this guys. Ilapit ko sa inyo ha. Alam nyo kung ano yan guys. Para siya pa siyang may ano yan. Ayan oh, may muka. Ayan oh. May dalawang mata at may bibig ano. Okay. Yung maliit na yan guys. Ayan. Ayan oh. Napakatindi yan. Napakaganda ng aura niya. Ito ang isang mutya ng isang igat. No? O tinatawag natin ang mutya ng isdang palus. Yan ang kanyang itlog. No? Ang hiyas. No? O ang trabungko ng igat. Yan ang trabungko ng mutya ng isang palus. Okay? Ang trabungko ng palus guys, napakatindi. Okay? Ayan o. Parang may laman sa loob yan guys. Ayan. Parang laman sa loob. Okay? Ayan. Ayan. Nagdidilim. Ayan. Okay. Yan ang mutya ng tinatawag nating palus. Okay. Alright. Ito naman guys ay ang mutya ng uod. Look at that. Yan ang mutya ng isang nagliliwanag na uod. Ang napakaginintuan na mutya ng isang uod. Ayan mga kaibigan. Ayan. Okay. Ayan po. No? Yung ating mutya ng uod. Ayan. Kita natin sa inyo mga kaibigan. Ano? Ayan. Okay. Napakaganda ng kapangyarihang hiyas ng isang uod. Ayan. Napakaswerte sapagkat naghahalo ang parang berde at saka ginto. Ayan ang mutya ng uod. Ayan. Next here guys ay meron tayong hiyas ng buwa ng nyug. Ayan. Look at that. Isang mutya ng nyug. Ayan. Napakatindi ang aura. Okay. Wow. Grabe ang lakas. Yan ang tinatawag nating ang mutya ng nyug, no? It increases. Napakaswerte niyan guys sa pamumuhay. Okay. Yan. Ang mutya o ang hiyas ng isang nyug o ang kanyang buwa. Ayan. No? Ang buwa ng nyug.
At siyempre, kita rin natin ito ang mutya ng lansones o yung laman ng lansones, guys. Look at this. Napakaswerte at matamis na aura ang mutya ng isang lansones. Ayan. Oh, ayan yung may butas, guys. Oh. Yan ang ano ng tinatawag natin yung buto ng lansones diyan, no? Okay. Ayan ang laman ng lansones na tumigas. Napakaswerte. Grabing hatid sa atin ng ating kalikasan. Ayan. Alright. <sighs> Next here guys ay ang ating mutya ng linta. Look at that. Okay. Mayroon siyang mga kunting mga kristal yan guys. Napakaganda ng mutya ng linta natin. Ayan. Yan ang hiyas ng linta. Yan. Yan. Napakagandang aura ng isang mutya ng linta. Napakaswerteng hatid sa buhay natin yan guys, no? Yan. Ang mutya ng linta. Napakaganda ng linta guys, oh. Grabe talagang aura niyan. Napakatunay. Ito yung tiyan niyo. May itim. Oh. Yan. Ang hiyas ng linta. At syempre guys, meron tayo dito. Nako, ito guys, kakaibang tunay. Nako guys, ang mutya ng abukado. Nako, isang maswerteng hiyas sa atin mga kaibigan. Ang buto ng abukado. Look at that guys, no? Ayan, ang mutya ng buto ng abukado. Grabe, ang galing. Wow, biyayaan tayo guys. Napakaswerteng mutya ere, no? Oh, yan, oh. Napakaganda guys, grabe. Ako masay dito. Ang mutya guys, tingnan nyo. Mutya ng abukado. Napakagaling. Ayan, no? Siyempre, ang mutya rin ng gabi. Yan, ang hiyas ng gabing tapul. Okay? Yan. Yan, nasa altar ko guys ang mga siswerteng dalawang mutya na yan. Ito guys, grabe, matindi. Saka itong gabi rin, no? Ayan. Saka itong mga mutya natin. Okay? Sa harap natin sa araw na ito, pinagkalooban tayo mga kaibigan, ano? Okay, you can call me sa 0997-7994 and 244. Ayan po yung ating contact number, no? Kung gusto niyo at magkaroon ng isang matikas na mga mutya, no? Na para sa inyo bilang ating pong pampaswerteng tunay sa ating pamumuhay, no? Ayan. Ito naman ay ang Parang snail. Yan, oh. Isang berdeng snail na parang nalumot na isang snail sa kagubatan. Yan. Okay, napakatindi. At lastly guys, ito akong kinasa. Ayan. Isa itong ano ng sungay ng usa. Ayan. We have 5 rounds na bahagi ng sungay ng usa. Sungay ng usa yan guys, yung sa puno, no? Yung sa punuan niya. Itong mapuputi na yan. Okay? If you can see that guys, napakaganda. Bakit? Ayan, ang kombinasyon ng mga mutyang matitikas ng kalikasan niya guys, napakaswerte. Berde yung nilagay kong beads dyan para talagang napakaswerte niya. Ano? Okay, unahin natin dito ang mutya ng bigas. Ayan. Ayan guys, oh, mutya ng bigas. Mutya ng esmeralda. Ayan. Yung maberde na yan. Okay. Nako. Ang mutya ni Rubita, nariyan rin. Ayan. Nako. Wow, grabe ang ganda ni Rubita guys. Oh. Wow, grabe. Okay. Yan, may Rubita dyan, maliit. At si kay Samantha rin. No? Diyan din kay ang hiyas ng Samantha. Ayan. Ang mutya ng alupihan guys. So, na nanganganak. Ayan. Oh. May tumutubo. Ayan. Oh. Ibig sabihin, ayan, ay buhay na buhay na hiyas sapagkat siya ay nanganganak. Ayan, may anak yan. Napakabuhay niyan. So, nagdadalang swerte sa buhay natin. No? Napakagandang tunay. Ang Samantha, ang Rubita, ang Esmeralda, at ang mutya ng bigas. Wow. Okay, dito ay may Rudraksha at ang bunga ng talahib. Ayan yung lock niya. So, adjustable yan. Nahihila. Okay. Okay, ayan. Alright. Ayan po mga kaibigan. Oh, yung ating pinapakita pong mga mutya, no, sa araw po na ito. Araw po ng Miyerkules, dated po ng April 10. Ano? So, okay. So, tawag po kayo guys. Good morning, good morning everyone. I hope na nasaksihan nyo ang mga hiyas natin sa umagang ito. Okay, so yan naman po. Tawag naman po kayo, no, sa ating mga kaibigan. Nandyan po na may messenger sa akin. Okay, pwede nyo screenshot ipadala sa akin po. Okay, mapagpalang araw po ng Miyerkules sa inyong lahat. Hanggang dito lang po at kita-kits ulit. Bye-bye for now guys. God bless everyone. Bye-bye.